Magandang umaga po. Tayo po'y magsitayo. Ating pong dadasalin ang panalangin sa umaga. Panginoon, buksan mo ang aking mga labi.
At pupurihin ka ng aking bibig.
Halina, sambahin ang Panginoon sapagkat siya ang ating Diyos.
Halina, sambahin ang Panginoon sapagkat siya ang ating Diyos.
Tayo ay lumapit sa ating Panginoon, siya ay awitan. Ating papurihan ang batong kublihan natin kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Halina at sambahin ang Panginoon sapagkat siya ang ating Diyos. Sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila, ang dakilang haring higit sa sinuman na binabathala. Nasa kanyang palad ang buong daigdig pati kalaliman. Ang lahat ay kanya maging ang mataas nating kabundukan. Kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang.
Halina, sambahin ang Panginoon sapagkat siya ang ating Diyos.
Tayo ay lumapit sa kanya'y sumimba at magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoong sa ating lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan. Halina at sambahin ang Panginoon sapagkat siya ang ating Diyos. Ang kanyang salita ay ating pakinggan, iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong mga magulang nang nasa Meriba sa ilang ng Masa. Ako ay tinuksot doon ay sinubok ng inyong magulang, bagamat nakita ang aking ginawang silang nakinabang.
Halina, sambahin ang Panginoon.